Buti pinayagan ka ng mami mong magstay dito, no?
True.
Kaya nga eh. Ganda naman ng room niyo, te.
Mm-mm.
Ay, mas maganda sa Naic.
Oo, ang kalat nga eh.
Maganda rin naman dito, BFF.
Ang dami mong bag, te Pam.
Pero makalat kasi, hindi ganito na yung design ko dati. Dati iba. Nagganto na kasi nga sumikip na yung ano, yung space. Before kasi di ba yung kwarto ni Wolf sa akin yun.
Mm-mm.
Huwag mo nang kainin yan.
Titikman ko lang.
Tumataba ka. May jowa ka na ba?
Wala.
Ba't wala pa?
Ayaw ko pa.
Buti naman.
Bakit?
Kapag magjojowa ng mahirap mo ng pera.
Totoo.
Grabe naman sa mahirap.
Iayon yung jowa sa ganda.
Bakit? Tama naman ako ah. Hindi para mag-boyfriend ka ng mahirap. Aanin mo yung love. Di ka naman mapapakain yan. Mahal ka nga. Gutom ka naman. Diyos ko. Tsaka yung mga ganyan-ganyan love-love na yan, di yan makakabili ng gatas ng bata. Di nakakabusog yan. Di rin lalo makakabili ng bag. Ano sense ng love kung wala namang pera? Love is money. Dapat di ka nagjojowa ng ano, basta-basta dapat ginajowa mo mga Chinese, yan, mayayaman yan.
Korean.
May mga classmate ka ba mga Chinese-Chinese, ganun?
Korean. Meron isa, tas tatlong Korean.
Yan, dapat nakikipag-friend-friend ka din sa mayayaman.
Totoo.
Huwag ka nakikipag-friend sa mga, ano, mga pokpok na, ano, no.
Kailangan gandich-gandich na. Baka po!
Alam mo yun, meron akong dalawang klaseng kaibigan.
Grabe naman sa mga pokpok.
Meron akong kaibigan malalandi. May kaibigan ako
Ah.
Matitino.
matatalino.
Mm.
So, pag matalino, gagamitin ng ganda.
Ba't ganun ka? Ha?
Yan.
Oo, pag matalino.
Be, baka naman, assignment.
Oo.
Kaya nga buti nga pinayagan ka dito ng mami mo eh.
Kaya nga, eh, akala ko din di siya papayag. Parang ano, first time ko lang din dito.
Di tsaka mga kabataan din ngayon, mami, iba na din talaga.
Tsaka malapit sa school.
Mga, dapat talaga pina-friend mo na sila para alam mo na yung ginagawa. Kasi hindi mo naman mababantay 24 oras yan.
Totoo.
Huwag kang magjojowa ng ano, baka ikaw nagjojowa ka ng pogi-pogi, walang mangyayari sa pogi-pogi, ah.
Yung pucho-pucho.
Dapat, oo, basta mayaman kahit ano itsura, go-go lang. Papadamahin ka lang niya sa una, naku, napagdaanan ko na yun.
Dama lang sa una. Tapos pag naano ka na, nahook ka na.
Mm-mm. Oo, okay lang kahit ano, hindi ganun kapogi. Pero pag sa umaga, nakaka-bad trip talaga pag ganun.
At saka kapag may jowa ka kasi, responsibilidad din yan.
Hindi dapat ngayon, bagets ka pa. Magti-training ka muna ngayon ng mga jowa. Dapat meron siyang ano, jowang pogi, may jowang mayaman.
Tatry-try niya, ganun.
Oo, ganun.
Para, bong.
Ba't kaya pormahan mo?
Ganito yung mga pormahan ngayon, mga e above sa amin. Parang mga e-kalal na.
Tangina mga
<laughs>
Pinsan mo ba talaga to, BFF?
A above A. Ewan ko ba dyan sa hayop na, ano ba A above?
Depende din sa mood. <laughs>
Pinsan mo ba talaga yan?
A above, A above, A kalal. Nanggigigil ako sa'yo. Hindi pa nga ako naliligo.
Galing kasi siyang province.
3 araw na itsura ko.
Saan ka na? Pampanga, di ba?
Magbiyahe ako syempre.
Dapat hindi ganyan outfit mo. Dapat mga sexy-sexy. Paano kung liligawan ng mga mayayaman na Chinese yan kung ganyan outfit mo?
Bukas pagpasok ko magbiyahe.
Tsaka dapat petit-petit ka. Ayaw nila ng mga, ano, busog-busog. Chunky-chunky.
Ganto-ganto, karne-karne.
Ayaw nila ganyan. Gusto nila yung nangungulyatad, yung
Finesse.
Mm.
walang makain ng itsura.
Finesse.
That super diet ka talaga.
Yung buto-buto, manipis ang braso.
Oo. Tsaka dapat ano, inalaga mo yung skin mo para puhunan yun, mami. Mamumuhunan ka.
Baka naman nandito ka lang para maging pasaway ka dito.
Hindi! Magjojowa, tuturo ako, training ko yun. Dapat magjojowa yun ako.
Kailangan ano siya, BFF, kailangan niya maging open sa'yo. Kung kunyari nangyayari sa buhay niya pag umaano.
Dapat makaahon ka sa ano, sa buhay.
Totoo.
Oo.
Tsaka pag may mga jowa, pag may mga umaura sa'yo, dapat malaman namin.
Dapat Oo, check mo muna kung anong family business, ganyan-ganyan.
Oo.
Mamaya patay gutom pala yun, mamaya palawal ka pa dun.
Na-experience mo na siguro.
Panay, oo mo, mamaya hindi ka naman na ano, ganyan din ako, oo, pero hindi naman.
Oo. Siyempre tuturuan mo ako. Bago lang ako sa Manila.
Papakilala mo sa amin dapat yung jowa mo para nakikilala.
I mean, bago as in, first time mo magstay dito.
Manliligaw. Pag may nanligaw.
Ah!
Mm.
Pag may jowa ka, titignan mo ngayon kung galante o hindi.
Hindi ko kasi alam eh.
Magde-date. Gago, syempre magde-date, titignan niya kung saan siya yayain kumain. Kapag niyaya siya kumain sa mga putyo-putyo, walang pera yun.
Yung mga kwek-kwekan, ganun.
Oo, walang pera yun.
Sa bagay. Ganun
Busog ka rin.
Oo, steak-steak kinakain niya, mami.
lang, ganun kasi sa amin eh. Kami pa nanlilibre sa mga ekalal.
Dapat sa Wolfgang ka kakain.
Mm.
Wolfgang agad?
Oo.
Saan yun?
Shala.
Ganun lang, mami.
Ha? Sa BGC, marami naman yun eh, no?
Saan yun?
Pag mga bagets-bagets, mamo-mamo, ganun. Pwede na yung mamo-mamo.
Pwede.
Oo.
Tsaka ang daming ano, di naman ng pinsan mo.
Dapat nagpapa-shopping ka.
Kaya nga.
Dapat nagpapa-shopping ka. Dapat ganyan i-goal mo.
Mm.
Dapat yung buong pamilya mo sinasama mo mag-out of the country, ganyan.
Shala.
Sarap ata ng
Mm-hmm.
Danas mo?
ganun.
Siyempre.
Ikaw na yun, BFF eh.
Take it or leave it.
Totoo. <laughs>
Money, money.
Eto, mabisa to. Magaling to eh.
Sa tingin mo?
Mm.
Para naman natin inaano yung tao.
Mamalayo mararating na ito.
Parang di siya mag-aaral eh.
Hindi, gagi. Iba talaga. Pati yung ano, yung face niya. Mukhang mamahalin talaga. Alam mo yung may looks na, ano, may looks na magandang pang ano, mahirap na role. Eto mukhang pang mayaman. Mukhang ano, maganda talaga.
Hindi siya ano, Vivi.
Hindi siya CV.
Oo, hindi. Kaya wag ka aanga-anga.
Tumataba lang.
Ayusin mo yung outfit mo.
Oo.
Feeling ko nasa loob kulo nito, BFF.
Tas, kailangan mag-invest-invest ka sa mga bag-bag, ganyan.
Mag-aayos ako.
Tsaka mga shoes.
Kaya ginto.
Magpa-nails ka.
Ang <laughs> 3 months nung di nalilinis yung kuko ko.
I-ano mo na to. Ang itsura, ang gara ng itsura, naiirita ako.
Bakit ako?
Naka-cargo pants.
Eh, yun ang bet niya.
Kung nagbiyahe kasi, oo, ganito kasi sa amin eh.
Di naman girly-girly.
Tanggalin mo kasi yan. Oh.
Dapat girly-girly outfit mo. Dress, heels, ganon.
Oo.
Dahil layo kasi nagbus lang yan.
Dapat magjojowa ka may car. Huwag ka magjojowa ng walang car.
Oo, ay ayoko na sa ano.
Kung aang ka sa motor.
Pagod na ako.
Eh, minahal niya. Nag-commute lang sila.
Ay, true love.
Oo,
Jeep.
Nagbus sila.
true love to.
Oo.
Kaso gutom to.
Tapos kumakain sila pugo, BFF.
Okay na yun. Masaya na ako dun. Tsaka crackling.
Tsaka may konting shabu dun sa dulo. Yung asin.
Asin. Magbihis ka na dun. Maligo ka na. Bat ka na.
Oo na. Bilisan mo na ang itsura mo. Dapat na mag-gym ka. Tita, ano ka?
Masyado tong bagets.
Oo. Dapat lagi kang pa-sexy na kabackless. Tsaka susuwat.
Susu. Wala nga siya susu, BFF eh.
Oo nga eh. Pupush natin yun.
Isa lang.
Sige.
Sige na, matutulog na ako.
Go. Sorry, kwarto mo.
Before, wala akong pake kung mayaman o mahirap ang maging ekalal ng e-above na to. But now, tama talaga si Ate Pam. Sayang naman ang pagiging maganda ng e-above na to, di ba? Kung sa mahirap lang mapupunta.
Para sa akin, walang mayaman, mahirap, basta tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Susunod!